Hi guys! Welcome back sa Jeloon Macky Worx. So unang-una, yan!
Oh my God! Wow!
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at nakaabot na tayo sa five hundred subscribers. Sana patuloy nyong suportahan ang aking channel guys at panoorin yung ating mga bagong videos. Ngayon naman ang ating topic is para sa ating mga remote, no? Para sa ating N MAX version two na nawalan na ng sounds yung ating answering back kapag ka pinipindot natin itong ating parking locator, no? Most likely kasi yung ating mga N MAX version two is mayroong answering back na tinatawag kapag ka pinipindot natin itong ating, uh, remote, no? Tumutunog siya kapag ka umiilaw. So yung iba hindi na alam kung paano ibalik kapag ka nawala yung sounds. Pero syempre bago yan, kung bago ka palang bumisita sa aking channels guys, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod na videos natin. Okay? So huwag mag-skip guys, huwag mag-fast forward, panoorin natin step by step yung ating video. Okay? So tara guys, simulan na natin. Okay guys, so ito yung ating uh, panel, no? So ganito lang i-process kung na-experience nyo na namatay or hindi na nagkakaroon ng reaction yung ating remote sa ating motor, no? Or tinatawag nilang answering back, no? So pag pinindot natin is wala nang tunog na, na lumalabas sa ating motor. So ito yung ating remote. Una, dapat alamin natin kung paano i-press, i-operate yung ating remote, no? So ganito lang i-operate yung ating remote. Pag pinindot natin, tapos mabilis yung blink, ibig sabihin indication yan na on na yung ating remote, naka-on siya ngayon. So paano malaman kung naka-on yung remote? Pag pinindot natin itong ating uh, uh, switch dito is nagfa-function yung ating panel. So ibig sabihin naka-on yung remote, no? So kapag ka i-off naman natin, pag long press natin dito sa ating remote, no, mahaba yung kanyang blink, is ibig sabihin is naka-off yung ating remote. Paano ma-sure kung naka-off yung ating remote? Pindutin natin yung switch. No, hindi nag-function yung ating panel, no? So, yon, sure na tayo na naka-off yung ating remote. So, paano natin, ang tanong nga is kung paano natin ibabalik yung sounds ng ating uh, motor kapag ka pinipindot natin yung parking locator, or paano ibalik yung answering back ng ating motor. So, make sure naka-on yung ating remote. So, yon, mabilis na blink. So, indication na naka-on yung ating remote. So, Pag tinest natin, so yan, umilaw yung ating motor pero walang sounds. So ganito lang ang technique guys para maibalik natin yung sounds ng ating remote. Okay? So una, switch on natin itong ating switch, no? Pag switch on natin, unang pindot, on yung ating motor. Then bitaw, tsaka long press ulit. Okay, so on muna, isang on, tapos bitaw, then another press for, uh, hold in, uh, press and hold, no? Okay, ulit. Pag nabuhay na, press and hold, no? Okay, may tutunog sa ating motor. Yun. Maririnig nyo isang sounds, yung isang beep yung ating narinig. Indication na naka-on na ulit yung ating answering back. Test. Yan. So, buhay na ulit yung ating answering back. Okay. So, ulitin natin. I-off naman natin yung ating answering back. No? On mo muna yung ating switch. On, bitaw, tapos press and hold. No? Tutunog yan ng dalawa. So, yon. Dalawang tunog din bitaw. So, indication niya na off na yung ating answering back. No? So, so yon, naka-off na ulit yung ating answering back. Testing natin kung naka-off na. Yun, wala na siyang sound. So, yun lang ang kailangan natin siguraduhin, no? So, press muna, no? Another testing, ano? Ulitin natin, isang testing pa. Press muna, tapos pag nag-on, bitaw, tapos press and hold. Pag tumunog yung ano, panel natin, yan, tumunog siya ng isa, bitawan na natin. Then, testing natin. So, buhay na ulit yung ating answering back. So, ganun lang siya guys, no? So, take note lang, kung dalawa yung sounds, ibig sabihin, off yung ating answering back, no? Kung isa lang yung sound, ibig sabihin naka-on yung ating answering back. So, ganun lang siya kasimpleng i-process guys, no? Hindi nakakalito. Importante, alam lang natin yung pagpindot dito. So, ulitin ko lang. On muna, bitaw, tapos press and hold. No? Ulit, no? So, pagka on mo, ganyan. So, bitawan mo, tapos another press and hold. Almost six seconds, no? five to six, five to six seconds na naka-press and hold ka. So, tsaka tutunog yung ating motor. Okay, sample. On, press and hold. one, two, three, four, five, six, seven. Okay? five to six seconds, nagatunog yung ating motor, no? So, pindot.
Patay na siya. So dalawang sounds is off yung ating answering back. Again, i-on natin yung ating answering back. Uh, press, then press and hold. Uh, then tutunog yon. Okay. So tumunog, bitawan, tapos twisting. Buhay na ulit yung ating answering box. So ganun lang kasimple guys i-process. No, kung hindi nyo naintindihan, no, balik-balikan nyo lang tong uh, video, panoorin nyo ulit para makuha nyo kung paano ang answering back. Okay? So yan guys, no? Sana natutunan nyo kung paano gamitin itong ating uh, remote or paano i-on off yung ating answering back, no? So kung hindi nyo naintindihan guys, paulit-ulit lang, balikan nyo lang yung video at sigurado akong maiintindihan nyo. No? So maraming maraming salamat guys sa pagsuporta nyo sa aking channel. Kung bago ka lang dito, ulitin ko lang, huwag kalimutang mag-subscribe. Okay? So sana suportahan at panoorin nyo guys yung mga susunod ko pang video. So hanggang sa muli guys, kita-kita tayo. Maraming salamat at bye-bye!